Yes! Featured ngayon si Jestoni Alarcon na kilalang action star ng Philippine showbiz noong 80s at 90s at patuloy pa rin sa ibang showbiz projects. Kilala rin siya bilang politician na nagsilbi mula 2001 to 2007 sa edad niyang 61 years old. May sikreto nga ba ang gwapong aktor kung bakit parang hindi ito tumatanda? Marami kasi sa mga kasabayan niya ang hindi na ganun ka-fresh tulad ng dati, hindi tulad niya na hot dad sa itsura. Panoorin natin to. Sir, sa age mo po ngayon, good looking pa rin, gwapo pa rin.
Thank you.
Ano po ang sikreto?
Well, wala naman siguro sekreto. Maybe tamang masustansyang pagkain, exercise, and moderation sa lahat ng bagay. And prayer para laging good health ang buong pamilya.
Ayan.
Ayan.
So, oo, naalala ko bigla, naging politiko pala siya ng 2000, 2001 to 2007.
Tama. Ah. 2007.
2007.
<laughs> Tama! 2000, hindi na 2000, 200. Parang tumataya ka lang sa loto.
Oo. Mm-mm.
Pero alam mo si Jestoni po, nakilala ko yan bago siya naging Seiko Films, naging ano niya, member ng That's Entertainment.
True. Oh.
Sabi ko na nga ba, gwapo talaga niya nung araw eh, di ba?
Oo, ang gwapo niya.
Taga That's Entertainment siya.
At kung di ako nagkakamali, BFF, naging kapartner niya rin si Lotlot, di ba?
Rita Avila, di ba?
Ah, di tapos si Seiko, nag-Seiko siya eh.
Oh, see? Oo.
Christina Gonzalez nakatambal din.
Christina Gonzalez, gawa rin siya ng sexy, sexy film.
Yes.
And fairness po, isa siya sa pinakagwapo noon.
Mm.
At until daw, dahil ngayon, sabi niya, kailangan kumain daw ng mga masustansyang pagkain, siguro mga gulay, leafy
Yun ang kanyang beauty secret.
Gulay, oo.
vegetables.
Oo.
Kailangan talaga tinitignan mo yung kinakain mo para maging healthy ang katawan mo at saka magmukha kang bata.
Oo.
Totoo naman, ang pagkain ng ano ha, ng gulay talaga, di
At siya sabi niya, exercise.
Yun ang secret talaga kung ano yung pinapasok mo sa loob ng katawan mo.
ba? Mm.
Yun talaga yung pagkain,
Correct.
Yun ba yun?
di ba? Oo,
Mm-mm.
Yung iba kasi iba yung pinapasok sa katawan eh.
pagkain! Ikaw talaga, iba na naman yung nasa
Oh.
Hindi,
Mm-mm.
isip mo.
hindi. Ibig sabihin tubig. Pupasok rin sa loob ng katawan yung tubig.
Ikaw talaga! Pinapasok din yung pagkain, no?
Si Snoopy, pinapasok niya yung tubig sa katawan niya.
<laughs> Oo.
Isa yun sa mga beauty secrets niya, di ba?
Yan, ako kagaya, o may
Mm.
Oo.
pinapasok yan, naalala ko yung nanay ko, yung nilagyan ng NGT, pinapasok yung sa ilong ng katawan.
Oh.
Oh.
Hindi ko ano yung tinitake nating food talaga,
Ganon.
Oo.
eh, nag-aano yan, nagre-reflect or kung healthy ka talaga, mahilig ka sa gulay, maganda ang kutis mo, di ba?
Oo.
Di ba mahilig ka sa gulay? Ako mahilig ako sa manok
Oo.
Kasi pag mahilig ka sa karne, di
tsaka baboy.
Correct.
ba?
Kata, mahilig ako sa karne
Ay, mga
Mm.
tsaka baboy.
processed food.
Mm.
Oo.
Kaya ayan, mukha akong baboy. Di ba? <laughs>
Ikaw talaga? Okay.
Hindi. Totoo, tamang masustansya.
Yes.